Hi! Hello! Ito ay inyong Mama Shy. Kumusta kayo dyan? Alam po ninyo, uh, sa aking pag-iisa ay natuklasan ko ang aking uh, mga gagawin. Kasi nung una, di ko alam, di ko alam kung anong direction meron ako. <laughs> Kasi alam mo naman kami nung unang panahon ay kung anong sinasabi sa amin ng magulang namin ay sunod-sunuran lang. Hindi katulad ngayon na yung ibang mga bata ay sila-sila na. <laughs> Kaya nung bata ako ay gusto kong, mahilig akong magsulat. Mahilig talaga akong magsulat. Yung mga kapitbahay ko nga, mga classmate ko ay uh, niyayaya ko. Minsan gusto ko sila magkaisa, tapos nandun ako. Minsan, kaya nung naglaon, nung magtagal, naku, hinihintay na talaga nila ako. Gusto nilang may mga pagkain na dyan. Para lang talagang uh, nandyan ako. Handa na ang lahat. Kasi gusto, gusto nila magkwento si Mama. <laughs> Magkwento. Mahilig akong magkwento at saka gumawa ng tula. Ganyan talaga. Uh, nung since elementary pa ako, uh, nung makatapos ako ng elementarya, pinadala ako ng tatay ko dito sa, uh, sa Batangas, doon ako nag-aral. Eh, sila naman kasi ang mga nasusunod. <laughs> Kaya iba ang kinuha ko, hindi ako naging isang manunulat, frustrated. Hmm. Eh ngayon, naisipan ko ulit, pumasok sa isip ko nung ito na tayo kasi ngayon eh. <laughs> Bawal lumabas, kaya dito, eh wala akong magawa. Wala din dito yung mga anak ko. Kaya ang ginawa ko, naisip ko, nung hawak-hawak ko yung mga lapis ko at saka papel, naisip ko ulit yung dati kong love. Ang pagsusulat. Kaya ito, may una na akong video, kaso nga lang gusto ko, kasi may nabalitaan ako, kailangan talaga may mukha mo. <laughs> Kaya ito naman yan. Bali part two itong nagawa ko. Yung una kong nagawang poem, isang tula, poem yun para sa isang ina, para sa mga anak. Para naman, minsan kay, ngayon, millennial na, yung mga anak, medyo gusto ng sarili-sarili nila. Meron pa nga iba dyan, gustong uh, talagang i-below the ground talaga yung mga parents nila, ay wag naman, please. <laughs> Kasi may batas ang Diyos sa atin. Kaya love your parents. <laughs> Ito, ngayon, uh, sumulat ako ng yung una kong sinulat muna, yung uh, Matamis na Luha. Ito, Matamis na Luha. Ito yun. Nai-publish ko na yung ito sa unang-una. Kaso lang, syempre, kailangan talaga na kung sino ang sumulat, kailangan nandyan din. Eh, ako naman ang sumulat, kaya andito ako para sa inyo. Ang ginawa ko lang, nag-isip ako. Madali naman ako makaisip kasi pag gusto, hilig mo naman talaga, madali kang makaisip. Oo. Kaya tayo ngayon, habang naka, ano tayo, naka peace of mind, kailangan natin isipin ang talagang para sa atin, para magawa natin ang ating love, love of our life. <laughs> Ito ngayon, talagang love of our life ko, ang magsulat. Eh, frustrated nga eh. Ayaw ng, hindi naman sa ayaw ng parents ko. Ang parents ko, hindi kontra. Ang mga, ang mga uh, relatives ko na yung uh, mga kasama ko sa bahay, relatives ko, kasi yung father ko, yung mother ko, busy sa trabaho, na doon sa ibang lugar, dito sa Mindanao, eh dito ako sa Batangas, sa Luzon, eh sila siyempre ang masusunod. Eh no naman kami, always bow and bow sa mga nakakatanda. <laughs> Kaya ito, nakasulat ako. Marami na nga akong naisulat, marami na akong video dyan. Dito nakasulat. Ginawa ko tong Matamis na Luha. <laughs> Ginawa ko lang to, tapos yan, uh, pagkatapos niyan, ay ginanyan ko lang, ganyan. At uh, yung inayos ko lang siya, ganyan, para maging maayos naman. Inayos ko lang siya ng ganyan. Tapos may mga bulaklak na. <laughs> Yung bulaklak ito ganito. Ginanon ko lang dito, ganyan. At saka yan. Diyan. Hmm. Ginanon ko lang ganyan. Bulaklak na. Tsaka may bulaklak dito. Itong bulaklak na to, kinuha ko lang sa garden ko. Kasi meron naman akong garden. Tapos ganyan lang. Dito. Yan.
Lanta na. Yan. Yan lang siya, ganun lang. Nice ko lang. Ganyan. Ayos na. Yan. Yun na yung aking matamis na luha. Yan lang siya. Matamis na luha. Ginanyan ko lang siya. Tapos binidyohan ko. Ayun na. <laughs> Tapos ngayon, uh, nag-video na lang ako yung part two ko. Binidyo ko na lang siya. Ngayon po, ay uh, ginagawan ko ng subtitle yung, yung video ko para naman yung mga hindi katulad nating Pilipino ay makakaintindi naman. Inano ko siya ng, sa English, subtitle sa English. <laughs> Para naman maintindihan din. Ganito, subtitles ko, yung ito, yung matamis na luha. Uh, the sweet tears. <laughs> Eh, siyempre naman, yung mga ina pag umiiyak naman, eh, hindi naman yun talagang iyak na, ano, sa kanila, iyak yun, luha yun ng kaligayahan. Kaya tayong mga, kayong mga anak naman, huwag naman ninyong anuhin yung magulang nyo. Mahalin, di ba? Bye-bye, ito na lang. Smile always. Always smile. Mm-mm.